Naikwento ni Ate Lakam sa pagbisita ng KimPau sa Cebu, nabigyan ng chance na makita din ng personal ni Paulo Avelino na pinarenovate na bahay ni Kim Chiu. Ito yung dati nilang bahay noon na kung saan sila nanirahan. Ngayon ay mala condo style na. Very proud na itong ipinakita noon ni Kim Chiu. As in sobrang ganda, damang-dama na napakayaman nito. Ngunit very humble pa rin. Mainit na pagsalubong kay Paulo Avelino na may train ng buong angkan Kimmy. At sure na sure, marami pang ganap behind the camera. Ayon nga sa mga komento, wow, kahit busy, nakapunta rin sa wakas si Paulo sa bahay ni Kimmy. Sa bagay, kapag mag-asawa na sila, mas mapapadalas ang pag-uwi doon ngayon. Busy muna sila sa trabaho. Ayon nga sa mga komento, ang lala ng mga supporters sa pagdalo sa Cebu. Talagang mainit na pagsalubong. Nagkaroon pa ng parade, espesyal na espesyal, Cebu Pride ba naman ang dumating. Siyempre, paghahandaan talaga iyan. Thank you, Pau Pau. Ikaw ha, nagpunta ka pala sa bahay ng soon-to-be asawa mo. Abangs kami ng mga ebidensya, mga picture ng buong family. Ganyan nga. Ipakita mo sa mga haters na malinis ang intensyon mo kay Paulo. Tignan lang yan sa mga samot-saring komento. Happy na happy na sa pagpunta nila sa Cebu matapos ang kanilang mall show at pakikipagkita sa mga fans. Panibagong update nito.